O sige, balik tayo dun sa tanong ko. Sa isang intersection na walang traffic light, dalawang sasakyan ang dumating sa anggulong ninety degrees. Ha? Dumating. O. Sino sa dalawang driver ang dapat na magbigay daan? Mag-give way ba? O. Letter A, ang driver ng sasakyan na unang dumating. Letter B, ang driver ng sasakyan na unang bumagal ang takbo. Letter C, ang driver ng sasakyan na huling dumating. Shoutout po tayo kay Jeth Rod, kay Ophir Dean at Leomar ng Arts and Masterpieces, at kay batchmate Imelda Calubiran Diapal ng Cotabato City. So ano sa palagay mo ang tamang sagot?
Di, ma'am.
Yung huling dumating.
Huling dumating.
Oo naman kuya, syempre ikaw nang huli, nauna siya, tapos mag-una ka pa. Naman traffic lights, walang traffic enforcer na magmando ng trapiko, na magturo sa'yo, oh, oh, oh. O so kayo lang dalawa at that time. So sino ang dapat magbigay daan? Yung driver ng sasakyang huling dumating. Pero may segue ako dyan. Ang pinakaligtas na alituntunin sa daan ay huwag ipilit ang karapatan. Kung kaya natin na magpasensya, ha? Magpasensya tayo. Wala man tayo makuha. Sakit lang ng ulo, ha?